Mga ka-hikers, 11 p.m. pa lang, nandito na kami sa MOA Pasay, di para mag-shopping, kundi para magpaka-adventurous. Kasi ngayong gabi, biyaheng Zambales tayo. Let's go! Siyempre, complete na ang tropa, yung isa may dalang bag na mas mabigat pa sa future niya. At yung isa akala mo magbabakasyon sa Baguio eh overnight lang pala. Stop over muna sa Greenfield District para sunduin yung ibang joiners. Siyempre, habang hinihintay, food trip muna pero chill lang kasi mahabang biyahe to, mga kaibigan. From Pasay to Zambales, mga around 5 to 6 hours ang biyahe depende sa traffic. Dadaan ka ng mga probinsya tulad ng Bulacan, Pampanga at Bataan. Kaya kung mahina pantog mo, good luck sa iyo, pre. Pagdating sa Zambales, breakfast muna sa Fieldview Bistro. Legit ang food dito, lutong bahay pero Instagram worthy. May tapsilog, longsilog at syempre kape para gisingin ang kaluluwa mong kulang sa tulog. Oh, bago tayo umakyat, quick tips muna para sa mga beginners. Magdala ng tubig at snacks, huwag puro selfie stick. Maglagay ng sunblock unless gusto mo maging crispy. Huwag kalimutan ng extra shirt, towel at plastic bag para sa basang damit. Most important, good vibes lang, bawal nega. Sa food, keep it light, bread, trail mix, boiled eggs o banana. Huwag sisig ha, unless gusto mo magluto sa gitna ng bundok. Mount Mariglem has a difficulty level of 4 over 9 kaya swak sa mga beginners. Trekking time is around 2 to 3 hours going to the summit, depende kung gaano ka kadaldal sa trail. Ang ganda dito, mga besh. Kita mo yung bundok, ilog, at langit na parang gusto mong mag-reflect sa buhay. Minsan kasi, kailangan mong umakyat ng bundok para maalala kung gaano ka kaliit sa mundo, but how big your dreams can be. Boom! Mas masaya umakyat ng bundok kung may katropa kasi kung madulas ka, may tatawa agad. Alam mo yan. Pero pwede rin solo joiner, makakahanap ka rin ng bagong ka-hike buddies, malay mo, lovers. Best time to climb Mount Mariglem, early morning para di ka lutuin ng araw. At bago bumaba, tandaan, ang tunay na hiking hindi lang pataas, pati ang bonding, memories at mga kwentong babaunin mo. So ayan mga ka-hikers, kung gusto nyong maranasan yung pagod na sulit, Mount Mariglem is waiting. Tandaan, hindi mo kailangan marating ang tuktok agad. Basta tuloy-tuloy ka lang kasama ng mga totoong kaibigan. Follow for more bundok spot like this.